Malaking oportunidad para sa mga Pangasinense ang magtrabaho abroad. Kaya naman, isa sa mga adbokasiya ni Governor Ramon V. Guico the third ang pagpapalaganap sa kaalaman sa immigration. Marami rin kasing mga Pilipino ang nabibiktima sa mga bogus na alok sa pangingibang bansa. Kaya para hindi mabudol, isang talakayan sa Safe Migration ang inilunsad ng O P A G Satellite Office sa lungsod ng Alaminos noong ikadalawamput pito ng Agosto. Ilan sa mga tinalakay ang iba't ibang iligal na aktibidad ng migration at kung paano ito maiiwasan.
One thing that we need to understand is the cycle of migration. Hanggat nasa abroad tayo, hanggat nakauwi, hanggat babalik ka ulit. That is the cycle of migration. The assistance of the government must always be there. Nandun palagi.
Pitumpu't tatlong mga pulis, miyembro ng O F W Family Associations at local migrant desk officers mula sa first District ng Pangasinan ang lumahok sa nasabing programa. Isa sa lumahok sa nasabing talakayan ay si Police Executive Master Sergeant Josephine.
Kami po ay na-refresh sa mga uh, panibagong mga batas patungkol sa um, trafficking in person at saka sa mga other related matters patungkol sa T I P.
Ibinahagi rin ng Alaminos City O F W Family Association ang iba't ibang serbisyo at programang kanilang alok.
Pag-assist sa mga pamilyang O F W na lumalapit po sa aming tanggapan sa O F W Help Desk dito sa Alaminos City, O F W Association ng office po ay nandyan lang po sa plaza. So lumalapit po yung mga magulang o yung mga pamilyang nangangailangan tulong, kung ano man ang mga problema nila sa ibang bansa, kami po ay ina-assist namin para lang po matulungan namin kung ano po yung mga concern sa kanila.
Ang opisina po ng ating mahal na Gobernador Ramon Guico the third, lagi pong handa ang ating probinsya sa lahat po ng pangangailangan natin dito sa Uno Distrito. Kaya kayong mga leaders, frontliners na nandito ngayon, huwag kayong mag-alala. Ang ating probinsya ay handang tumulong at magsilbi.
Nagsilbing resource speaker sa programa ang Regional Office one ng Department of Migrant Workers, Commission on Filipino Overseas at Pangasinan Office of Provincial Prosecutor. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.